약 칠백 미터 앞
Oh, wala na yung fog. Ah, doon pala. Magpalit naman kami ng ano. Yabo, uri pa ka.
응?
Meron na, dyan na ginamit.
응?
Ganda yung camera niya, oh.
응?
Clear.
Sabi niya, yung bagong model daw ang anuhin ko. Ang mahal naman yun, sayang pera. Ibo, Samsung twenty-one?
백 킬로미터 단속 구간 주행
응?
Samsung twenty-one?
중입니다.
응. 에스 이십일.
S twenty-one?
응.
얼마요?
똑같으면 백오십만 원.
한 달. Maganda sana pag may araw. Yusu?
여수.
Yusu kanong gil?
음.
여수.
육분 걸려요?
전라남도, 전라남도.
한 시 팔 분 도착.
한시? Pupunta kami guys ng Yusu.
사십 분.
Yusu. Matagal na sa Korea, hindi pa nakapunta ng Yusu.
Bridge name 이순신 대교.
Yisunshin Daegyo?
음.
Paano baliktarin? Ayun. Ayun. Ang linaw ng kamera niya.
Ang linaw.
남해고속도로
Hindi kita yung mukha namin.
Hello guys!
이순신 대교.
Ang kilay guys. Pasensya na guys, ha? Ganon-ganon na. Uma!
아이, 나 손났다.
Kaway-kaway din si Uma. Vlogger din to si Uma eh.
Oh. Mag-ano kayo?
Lakay!
Mag-hi ka kano?
Uh, promote your channel.
Hello.
Hello! <laughs> Anyong!
Anyang!
Parang hindi buntis. Oh. Ayan, si Buntis. Yung ginala namin habang ano, para yung bata, galairo.
<laughs>
Biyahiro pala, biyahiro.
Mamaya sakit sa tiyan pala paglaki te, no? Ay, sakit sa ulo.
Kasi, biyahiro din yung bata niya paglaki.
Grabe, ang daming napuntahan nito, te.
Hmm, biyahiro yan.
Dahil ano,
Parang si Andrew, ano yan, biyahiro.
nakapunta ng Daejeon.
Ikaw na.
Grabe, Sejong. Kung ano-anong napuntahan ko dahil sa visa lang. Extension of my visa.
Congratulations to you.
Thank you.
Congrats, congratulations to all. Ako yung pumasok na wala pala kaming pasok.
원입니다.
Hindi, wow, mali.
<laughs> No, mali pala kay Panjang.
Pagtawa na naman ako bukas ito, bak ikwento ni Namsik eh. Ah, pero si ano, bukas, panggabi na siya.
Si Buoko ni.
Kasi Namsik eh, pang umaga, dapat ngayon. Bukas change shift na naman sila eh.
Baka ikwento ako kay Gijang ano.
Sigurado yan? Ish.
Tinawagan ko sa itong tong ma, pero hindi siya sumagot.
Hmm.
Sana hindi ikwento. Pero nag-time in ako, day. Ha? Sabihin ko na lang?
Alam na nila yan.
Ha?
Sa opisina. Sasabihin na kay Kijang Lim yan.
Oh?
Bakit may pumasok kahapon? Sasabihin nila.
<laughs> Maano yon?
Ako nga na nagkamali yung ano ko, di ba yung kamay ko.
Ah.
Dalawang beses ako nag-time in sa isang araw.
Sinabi doon kaya na?
Hindi. Yung isang isang time in ko, napunta ng napunta ng linggo.
Oh?
Sabi nila, bakit pumasok si Mary Joy nung linggo?
Oh.
Wala man, hindi man kami pumasok. Tinanong ako ni Kijang, ba't pumunta ka kahapon ka?
Oh.
Hindi man.
Oh.
Ah, siguro nung nagchalmotiso yung pag ano ko noon.
Ganon ba yon?
Oo.
Ah.
Nadoble pa yung bilang.
Ganon? Nag-uuto?
Imbis na six times lang, naging seven times, hindi hanggang linggo yun.
Hindi wow.
Hindi man, sabi ko kay Kijang Lim.
Hindi ko na lang sabihin sa umag. Ewan ko kung kasi pag sa meeting sasabihin na naman sasabunan ako agang-aga na bawat trip na ako pag ganon, di ba?
Hayaan mo. Hayaan mo na.
Hayaan mo sila.
Hayaan mo sila eh.
Basta pumasok ako.
Mm.
Ito nang loyal. Ano ba yan? Makulimlim.
약 칠백 미터 앞 평균 백 킬로미터 구간 단속 종료 지점입니다.
Pero ang ganda ng ano. Madaming bundok sa Korea. Palibutan ng bundok. Ganda, no? Parang nasa Korea nga tayo, no?
Pag may tigayang liklip mo lang kakastang balbalay niya.
여보, 와이퍼 안 돼? 와이퍼. 어, 예쁘다.
People type eh.
Ganda. 예뻐.
Sa di ka farm. Hindi ka man pasti 공장.
남편 카메라는 예뻐. 좋아요.
응?
신호.
예뻐요. 잘 보여.
신한. 신한.
하동, 남해.
응, 신한.
Mag-aalauna na? Ay, mag-aalauna na ba?
Magwanya ato may di ka maka.
여보, 꿀긋 꿀긋 안 나와, 여기? 말고.
여기 나왔잖아, 울긋불긋.
이거야?
응.
해서 나오네, 해서 나오네. Adi tan makarap ko.
아니, 발공산 너무 예뻐, 빨간. 빨간 나무.
단풍나무.
단풍나무.
응.
Oo, di.
여기, 여기
여긴 다
At masigurado na di
단풍나무 없어.
없어.
sa niya.
여기 있네.
음. Ganito sa Korea, guys, walang ka-traffic-traffic.
약 칠백 미터 앞 백 킬로미터 고정형 이동식 단속 지점입니다.
Magwi-winter na naman, yan na naman. Naninigas naman ang mga kamay. Nagka-crack na yung kamay ko. O, daliri, nag-crack-crack na.
Grabe, kahit sa gabi ate, ang sakit ng kamay.
Naglulusyon. May lotion, tamad naman maglagay.
Hmm.
Live streamer yung si Jilay.
Hindi.
Hindi siya nagla-live.
Hindi nagla-live din. Yung mga ano, yung mga
Hmm. Katrabaho mo?
is, oh, sila kay.
Ano schedule na lakay? Pang-umaga?
Pang umaga kan palagi.
Ah, di pwede pagkatapos ko ng trabaho, mag-chat kami. Tapos, yun, mag-L S, magsabihin mag-L S.
Oh. Live streamer din siya pagka may ano yun, yung mga challenge challenge.
Ganda oh. Punta kami sa kuweba. Tunnel, more on tunnel. Ang ganda ng ano. Yan, mas clear pag ano, wiper yun ba?
섬진강.
Samjinggang? Gang?
음.
Sum?
섬.
Jin?
Sumjingang.
Gang? Sum pa, tapos kang pa.
Sumjingang.
Nakangawit.
대한민국 강 네 개.
Kang nege man?
한강, 금강, 낙동강, 섬진강.
Hangang. Kumgang. Nakdonggang.
섬진강.
Ah. Uriman.
그럼 여기 섬진강.
음.
아.
Ah, pang-apat siya. Kaya pala samgi.
이거, 이거 섬진강.
Ah.
섬진강.
Kaya pala, crook na.
National River.
Apat pala ang rivers in Korea.
For Banudi River sin. Kuni kuko kun kangyo.
Hangang. Ha?
음. 한강.
Kumgang, yung pinuntahan namin.
어.
So, ito yung malalaking river.
금강,
Oo.
낙동강.
Nakdonggang.
Nakdonggang?
음.
Nakdong na, ani ani 섬진강.
Sa Gumi yun, di ba? Nakdong.
고미, 낙동강 고미 맞죠?
맞아요.
Maja.
부산, 부산에서,
So, Somjin.
부산에 지나가요.
Somjin Gang.
음, 부산 스타트,
Ah.
네.
Ap- apat na rivers in Korea.
Yun yung yung malalaki.
Hangang, Kodami, Nakdonggang, Kodami, Kumgang, uh, Somjingang.
Nakdong.
Ah.
한강 doon sa Seoul.
Wow, ang ganda ng pine tree.
서울 한강,
비행기 타면 저기 지나가요, 그죠?
어디?
한, 하, 한강.
음,
필리핀 갈때.
우리나라에서 제일 큰 강 한강.
Ah.
Hangang, Debak.
음.
Mm.
두 번째
그러니까 uh,
Kumgang.
너, number one 한강, number two 낙동강, number three
낙동강,
Kumgang.
금강, number four 섬진강.
Madami, Sumjingang.
섬진강, ah.
Uh, alam nyo na guys, sa Korea, apat ang river, rivers.
그 다음에 North Korea number one 두만강.
Tumangga.
도망가. 그러니까 도망갔어요.
Tumangga?
아, 도망갔어요.
Ah, kaya pala.
도망강.
두만강 푸른 물에 이런 노래가 있어.
Kaya di ba ate, pag galing mong Pinas, pagka nakita mo na yung nak nakdunggang na yun sa ano, ah, malapit na ako sa airport.
Ah. Ah, tumangga. Ah.
<laughs> Iikot-ikot na lang doon yung ano.
Kaya pala. Sakit ng awat na.